Magandang umaga guys. Ngayon, may napanood tayong video. I-share natin. Tatry natin kasi ang sabi dun sa video is kaya daw natin kainin lahat ng buto ng bangus. So ngayon gagawin natin yan. Yung tipong kain lahat kahit buto. Ayan ba guys.
Dito na si Hawkman.
Ayan, meron tayong bangus. Ito yung bangus guys. Ngayon, yung technique dito. Ito. Hiwain natin ng maliliit. Slice lang natin ng maliliit yan. Para pag naluto, durog lahat. Kain lahat, pati yung buto. Ganyan lang. Ngayon, titesting natin kung talagang kain pati buto to. Kung totoo talaga yung sinasabi nila na walang tapon sa bangus pag ganitong luto ang gagawin. Wala nang mawala, kundi susundin lang natin. Ayan. Ayan, kabila naman. Ganun lang ulit. Tingnan natin mamaya mukbang kung talagang makakain lahat. Ayan, mga boss. Ayan. <laughs> Ayan, budburan natin siya ng ano. Budburan lang natin ng paminta.
Ikaw na lang maglagay ng sound Tayo na lang magsasalita.
Paminta lang. Paminta. Para masarap.
Bakit nga ba kamo?
Bakit nga ba? What do you think? Bakit nga ba? Mamag. Lagyan natin ng ano? Asin. Massage, massage. Kunti, oy. Ayun, okay na mga boss. Ready to serve na yan. Prito na natin siya. Sige, ang natin guys.
Ayan na. Hintayin natin siya. Lutuin lang natin sa sobrang hinang apoy para medyo su sulit. Sulit yung pagkakaluto. Ayan. Hintayin lang natin siya. Ito dapat. Masubukan na natin. Sarap ng bangus, guys. Ngayon guys, habang piniprito natin yung ano, yung bangus, so magpiprepare tayo ngayon ng sausawan. Uh, masarap na sausawan. Prepare tayo. Go. Lagay natin ito. Nahugasan na po yan mga boss. Ah. Sarap. Mas masarap kasi pag mas, mas maasim. Medyo maalat. Tapos may kunting palo ng sili. Yan. Ngayon ready na boss. Hintayin lang natin maluto yung ulam. Balik na natin mga boss.
Sarap naman yan. Grabe naman na yan pare, pumutok-putok.
Pinakamasarap habang niluluto natin to.
Ito, papaga, pag yan dapat.
Magsasangag tayo mga bossing. Yan, magsasangag tayo. Ito natin. Sangag tayo. Sangag tayo. Kasi masarap na partner sa prito ang sangag. Ang gamitin natin is dried onions. Dried.
Ngayon, mas masarap kung medyo may tutong-tutong konti. Anghang natin konti. Ayan.
Pariwan, haba.
Pwede na yan mga boss.
Hello.
Lipat na natin dito. Mag-ano.
Laro na kayo doon. Ano pati yung ina nyo.
Okay. Okay, prepare na tayo mga boss. Mag-prepare na.
Very good kayong ina.
Okay, subukan na natin. Subukan na natin imukbang to. Tignan natin siya. We go. Masarap daw pag nagkakamay. Kain. Mm. Unahin natin dito sa may, ito yung pinakamatinik eh. Talagang wala na siyang tinik. Mm. Sa buntot. Dito pinakamatinik. Tingnan natin. Stig. Wala na. Wala talagang tinik na. Mm. Legit. Kain lahat.
Approve mga boss. Kain tayo.
May bayad ako dyan extra. Bayad ako dyan extra.
Mm. Mm. Ubos ko yung tinik. Wala talaga ng tinik. Mm. Rob. Kaya nang sa sobrang lamig. Woo! Linisin na. Bukas. Mamaya hapon. Bab! Teka. Woo! The best. Stig. Yung mga part na mamabubuto, wala na siya. Ubos kain lahat. Ang matitira, backbone. Ito. Final. Kain lahat, walang tira. Try nyo na mga boss. Sulit. Ito kanin. Sinangag.
Dapat sa pagka nakain eh.
Mm.
Tayo na. Okay na. Approve.